Expectations natin for the start of the year ngayon?
Walang expectation, lahat ginagawa ng paraan.
Okay. Mm. And also, Karl, uh, possibly baka magkita kayo ni Kuya mo Kaloy dito ngayon.
Uh-huh.
It's the first time na magkikita kayo all after.
No.
Ah, kailan kayo huling nagkita?
Ah, nung practice.
Kailan?
Ah, I can say last week, last week.
Mm. Ah, okay. So ngayon, ah, constant communication kayo?
Kamusta naman?
Okey, okey lang, okey lang.
Mm. So sinasamahan ka niya mag-practice?
Parang magka Hmm, parang gano'n.
How does it feel, no, na ano, nagsama ulit kayo mag-practice?
Wala, parang normal practice lang, parang gano'n.
Any more questions?
Ah, okey na kayo.
Um, gaano ka ka-excited since isa ka sa mga rising stars here in the Philippines for um for representing uh, the country? Anong masasabi mo na at this age na acknowledge ka agad ng um, P S A?
Ayun, like kanina sinabi nakaka-overwhelm kasi nagbunga yung mga ani kong tinanim, parang gano'n. Nagbunga lahat. Ngayon aanihin ko na lang and magtatanim ulit para next year anihin ko ulit, parang gano'n.
For for the Asian Championship, sino yung tingin mong matindi mong kalaban? Or sa upcoming competitions mo?
Madami.
Like,
Madami. Ay ay ayokong mag-sure, pero madami. Marami yung mas magagaling sa'kin.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.